So ayan guys no, igwa din kaming crab aligi. Ayan.
Kung kaya pa na
Ayan, lami kini guys no, ipares ba sa luto. Ayan, mao ni siya no. Dagdag din sa among sud ano na ikuan ubod sa lubi na uh, lumpia. Yan, tapos igwa ding crab aligi. Yan. Tag one twenty lang ni guys no, nabakal namo tag one twenty lang. Na guys, mga unta nyo no, mao na ni ang crab aligi kag ang uh, lumpia no sa ubod sa lubi. So kaon ta guys.
Oh, yummy.
Lami tayo. Hmm. No, daghan kayo guys no. Crab aligi.
Mga marmol. Mga marmol.
No. So ayun guys no, uh, for today's video guys, uh, uh, pakita ko lang guys no ang ano, uh, tawag sini, ubod no. Kailangan man ni guys ng ubod no, na ginahimong lumpia guys, mao ni siya guys oh. Na ubod ni siya guys no, sa lubi ba, sa lubi. Yan, amo ning ginluto namon karon guys no, kay lami kay ni guys no. Pag nak sinong nakatilaw na ni, shout out sa inyo guys no. Lami kay ni siya guys, ining ubod sa lubi no, naghinhimon lumpia. So adi oh. Dami no. Damo kay guys no, gin no. Gihatag lang ni sa mga guys no, gihatag lang ni. Ayan. So lami kay ni siya guys no, ang ubod sa lubi. No? Hmm. Mao ni kalami guys no, ang ubod sa lubi. So ka ayan. So shout out otro no sa mga gakaon ani no, ubod sa lubi. Uh, ginhimo namon lumpia guys ba. Ayaw. Na, mga unta ninyo guys no. Shout out sa atong fifty-five K followers. Ayan. Kumusta kayo guys? So ayan guys no, igwa din kaming crab aligi. Ayan.
Kung kaya pa na
Ayan, lami kini guys no, ipares ba sa luto. Ayan, mao ni siya no. Dagdag din sa among sud ano na ikuan ubod sa lubi na uh, lumpia. Yan, tapos igwa ding crab aligi. Yan. Tag one twenty lang ni guys no, nabakal namo tag one twenty lang. So lami kay ni kuan sa luto ba. O, tara guys, mangaon ta ninyo. Lumpia sa lubi. Hmm. Nakaon ka ni?
Yo na ma. Sugad ka rin patawag. Bakit sugad ko lang yung nabasa? Yamit.
Lami.
Ano, sugad lang galing. Sugad ko lang nabasa. Sugad ang patawag kay Tita Morning. Di ba? Mas maybe.
Laka. Ka ora pa kita kaon. Arin lumpia sa lubi guys, mangaon ta ninyo.
Naku niya walang nabasa.
Ambot, busy man pa naman. Sugad na ako nakatigil sa
Ano na sa
Yan. Checkpoint kagahapon.
Sa Mubo. Grabe ng checkpoint kagahapon sa Mubo.